Yan po yung ating pong pasta ay atin na po binabad eh. Kuha na po siya, hiwa-hiwalay na. Ang dami yan eh. Isang kilo't kalahati lang. Hindi ko na nga lahat, hindi na kalahati. Wala, hindi ko nababali ah. Ayan. Yan po, tinutulungan na po ako ni Nini. Siya po yung nagpo-food processor ng ating bawang at saka po sibuyas. Tama na yung mga kasa din. Oo. Lagay mo muna yung ano, yung At ako po ang pinagluluto ni Melot ng palabok.
Pasok po kayo.
Yan po tayo pinag-iisa ng ating sibuyas leaves sa ating po toppings.
Pasok po kayo. Halika po kayo. Alis muna. Labas muna kayo.
Uy. Pasok po kayo. Iya, kami nagkalat pa. Nanay, yung ating isa pang order. Nanay, isa pang order natin po.
Kami ang aga.
Oo nga po. Pasok po kayo. Ay, kami pinagkalat pa.
Alas 5 kami umalis. Ay, may nasa taas po. Nasaan na may birthday? Tulog po si Teo. Tulog. Pasok po.
Pasok po. Pasok po na po ang inyong tsinelas. At sabi ko, hindi ko nakaka-
Kaya ang aga namin.
Kumain na po kayo?
Kumain kami sa McDonald's.
Ano kayo ni Bay? Maghahain po ako.
Kumain
Ay, ikaw pinaka-ano? Ay,
Tayo pinagluto ng chicharon, pang lagay po natin
Ikaw mo dyan sa may hain. Hindi pa naliligo. Ay, ikaw ay ang pinakapawis.
Ikaw ay maligo na, Dudot.
Ay, bibili ako nito.
Dudot, wag ka diyan sa may hangin.
Ano sabi ko, ano?
Thank
At yan po tayo po magpiprito din po ng tapa. Panlagay po natin sa palabok.
Teo!
Okay, huwag malilito.
Hindi pa uwi mo yung dalawa muna sa atin.
Ore! Teo, Ore!
Ay, oh, meron ako mamura ako din. Yan po tayo po magsasangkutsa ng ating pang topping.
Kumain kami, kumain kami sa ano, sa McDonald's, bossing. At iinom ng gamot ang mga senior, eh, baka kailangan nila ulit yan. Saka si ano, si tatay niyo. Tatay niyo. Isa na namamaga ang paa.
Oo nga po, may rayuma.
Sabi ko sa,
Problema.
Ay, oo nga.
Huling paalam.
Wala siya maintenance.
Meron po.
Kunyari sa amin, pagka yung merong sakit ng tuhod, agad ay pupunta sa amin at hihingi ng gamot kasi mga babae. Yung minsan may nakita akong kamag-anak sa mall.
Tapos atin po siya, hindi brain.
Akala ko na mag-Abril ay mainit na. Ikaw lang ang birthday ni Teo.
Ay, oo nga, nag-message sa si Maro isang araw.
Paminta.
Message lang ako, tapos tinawagan ko. Sabi, meron, may ano ba? May birthday nga daw niya, 75.
Hindi siya kasya.
Ano yan, si Armin?
Ay, gano'n.
Wala na connection.
Ah.
Hindi, sabi ni Coring, nag-message sa akin isang araw. Ay, ano,
Ay, no.
Abay, wala na, nagagala.
At kailangan po itong papapula.
Meron vlogger na ano, na page namin, sa babae, yung anak niya, mga dyan sa PNP. Eh, pinuntahan namin. Kasi wala na dalawang beses na ako nakakapanood. Nangungontrata siya ng mga tiles, mga
Ako tayo mag-iinay ng ating papa.
Siya, ay pinagbablog niya.
Ay,
Sabi ko, kumain na sila sa kanina. Kami nagkakantahan, nagkakantahan.
Buti nagsasaing na kayo kung matagal pa yun. Magpasaing na lang sa Napag-ayos natin kaldero.
Sila.
Sasaing na yata si ano, si Coco.
Makapagsaing tayo sa isang kaldero.
Bossing, hindi ka high blood? Boti, boti.
Kasi maligo.
Maulan.
Kailan po kayo?
Next year. Ngayong July 79 siya. So next year. Uuwi lahat ang mga gusto niya, gusto ng mga anak ko doon gagawin. Sabi hindi sa Pilipinas, para kayo ang pumunta doon. Sa September pa, alis na naman kami.
Bakasyon nila ako.
Gusto ko nga sa Guam na lang kami pupunta para malapit lang, saka mura pa sa akin. 300 na ang sa Guam. Ganon. Tapos sabi naman ng ano, oo,
Kaya po yung magsasangkutsa uli ng ating karne.
2,400.
Ay, ito pa.
127,000. Kagagalag
At pinagigisa ng ating bawang.
Lagyan natin sibuyas. Ano na, parang yung mapipilit ng dila.
Nabubulol.
Oo.
Ako din.
Lalagyan natin ating tapa. Ito ang ating happy na mani. Ito nilalagay natin ang ating chicharon. Ito na po lalagyan ng tubig.
Ayaw ni Mama?
Ano, lalagyan natin itong masigas palabok. Kaya po itong inano. Parang,
Ay, sorry.
Tapos lalagyan natin itong ating pasta. Kasama na po natin siya.
Akala niya sa ano yung Makati Ari ko. Ayos ba yun? Baka nakalagay Makati, Ma. Ate. K-A-T-E-H, Ari. Ari.
At yan po, luto na po ang ating palabok.
Hanapin mo, masok ka lang sa akin.
Oh, damit, damit ko yan, ha?
Wait lang. One. One, two, three, ngiti.
Nagpapatulong po ako dito kumain. Natutulungan.
Sarap ng luto nito. Mahiwagang kamay ni Melissa. Huwag po kayo mag-alala at inay
Ito, chicharon lang pa.
Linis na.
Dapat pala nga, ito po lang muna. Yan daw.
Sabi mo, wala akong...
Okay lang yan.
Hindi, sa ito. Eh, ito, wala pa tayong ano ay.
Ano lang nila yan eh. Ay. O pabilog.
Busing ako pwedeng magpakuha ng kanin.
Punta po yata sa Tinaykan.
Busing. Pwede ako magpakuha ng kanin.
Picture mo din, kabila ng konti lang. Lahat mo na yan, ganyan.